Welcome to my channel, my showbiz corner. Viewers, supporters, subscribers. Hello, ATINs! Welcome back to my channel. Isang patunay, isang Filipino-American photographer na nakabiriyo sa Amerika ng is humble, down-to-earth, low-profile sa kabila ng matagumpay at successful na mga concert hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ito nga si Giloy na isang Filipino-American photographer ang nagsabi, na kahit patagumpay na at very successful sa mundo ng musika, ang ating sb Boys ay nagpapatunay na hindi nagbabago ang SB19 sa kabila ng lahat. All the way from America, nagpunta talaga itong si Giloy sa Pilipinas para lamang uh, magka-capture ng mga picture at siya ang hinired ng uh, SB19 teams para sa kanilang concert na magkuha ng video at picture. At nagpost nga ito sa Facebook kung saan nagbuhos siya ng feelings at hinaing tungkol sa pag-uugali ng SB19. All day and all night, we'd stay up, It felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug, never run. We hook up in my